Sabi ni ate, pa-picture po, Sabrina. Ah!
<laughs> Anong sabi mo?
No, my name is Sarina Oceania. I saw.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Mag-ina ni Jhong Hilario na sina Maia Azores at Sarina, tawang-tawa habang nagkukwentuhan. Sa latest video na ibinahagi ng mga ito sa social media, ay nagkukwento si Baby Sari sa kanyang nanay, tungkol sa isang ate na nakipagpa-picture sa kanya. Ayon kay Sarina, tinawag siya nitong Sabrina na agad naman niyang itinama. Full name pa nitong sinabi ang kanyang pangalan, na ikinatawa ng kanyang nanay.
What are you saying?
Somebody said, pwede mag-picture sa'yo, Sabrina?
Sabrina!
<laughs> Sabi ni ate, pa-picture po, Sabrina. Ah!
<laughs> Anong sabi mo?
No, my name is Sarina Oceania. I saw yes, Iayo.
That's what you said to ate. <laughs>